R M N Network News.
Sampung eskwelahan sa Iloilo binulabog ng bomb threat sa loob ng isang araw. Kasama natin sa balita si Radyoman Rezzy Bordon, R M N Iloilo.
Nabulabog ng bomb threat ang sampung mga eskwelahan sa lungsod at lalawigan ng Iloilo kahapon. Dahil dito, kaagad na sinuspende ang pasok at trabaho upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng mga estudyante at mga guro sa lungsod. Kabilang sa mga pamantasan na nakatanggap ng banta ay ang Iloilo National High School, main campuses ng West Visayas State University at Iloilo Science and Technology University, Hua Siong College of Iloilo, Central Philippine University at dalawang campus ng Saint Therese M T C Colleges na Magdalo at La Fiesta. Kaugnay dito, inanunsyo ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas na nakahandang magbigay ng one hundred thousand pesos na pabuya ang Iloilo City Government sa sino man na makaturo sa responsable sa sunod-sunod na bomb threats. Samantala sa probinsya naman, tatlong mga eskwelahan mula sa iba't ibang mga distrito ang nakatanggap rin ng bomb threat. Ito ang West Visayas State University Calinog Campus, Guimbal National High School at Iloilo Merchant Marine School sa Pavia. Kasunod nito, tiniyak ng Police Regional Office six na nagsasagawa sila ng investigasyon at siniseryoso ang mga banta para sa seguridad ng lahat. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Rezi Danyoso Bornon, TatakRMN.
R M N Network News.